Grabe mga paps, oh. Lalaki ng laman. Oh. Oh. Grabe, lalaki mga paps. May halo din siyang ano, bulaklak. At tinikman ko na nga mga paps. Unang subo, sabaw agad. <laughs> Meron lang. Unang kagat syempre at unang subo, laman agad mga paps. Kita nyo naman yan. Ang sarap mga paps. Sarap.
Kamusta mga paps? Sa araw na to mga paps ay pupunta tayo sa Laguna. Tayo ay magpo-food trip. Balak namin, ni Mrs., dalawa yung pupuntahan namin. So I hope kayanin na oras natin. Titikman natin ng pares overload ni Rosmar dahil may mga nagre-request. Tingnan natin kung ilang minutes natin makukuha to. Simula sa Pateros hanggang sa Calauan, Laguna. Ang exit natin ay sa ano, Calamba exit. Medyo tinanghali na tayo ng alis. Napasarap tayo ng tulog. Balak ko sana ano lang, takbong pogi. <laughs> Pero tinanghali na tayo. May meeting pa kasi tayo ng ano, mamaya after lunch. So kailangan makabalik tayo agad. Titikman lang natin yung pares ni Rosmar mga paps.
Sana malinaw tong ano natin, boses, ano? Inayos na natin yung mic para malinaw. Itong mga nagdaang mga video natin, pag nakamotor tayo, ang ingay ng hangin. Nagpalit na rin tayo ng helmet para mas maganda. Para hindi tayo na ano, napapasukan ng hangin yung loob ng helmet natin kasi once na may pumapasok na hampas ng hangin, sabog yung boses natin. Bagal na sanahan natin ha. Bilisan natin. Lipat na lang tayo ng lane. Ako lang sana mga paps ang ano eh. Ang papunta eh. <laughs> Kaya so, parang nanghinayang si Mrs. eh, kaya sumama na lang din eh. <laughs> Payaw-ayaw pa kanina eh. Gusto rin pala sumama eh. <laughs> So yung mga vlog natin mga paps is patungkol sa mga food trip, sa travel. Kaya pag may mga gusto kayong request na puntahan namin, mga tanawin, food trip, mga restaurant, yan. Pwede namin puntahan yan mga paps. Comment nyo lang kung ano yung gusto nyo para magawa natin ng review mga paps. Ang sarap lang talaga dumaan dito sa expressway kasi walang traffic. Tingnan nyo dyan kabila. Oh, di ba? Ang traffic dyan, di ba? Dito kasi, walang traffic, at the same time, hindi ka mangangamba na magpabilis ng takbo dahil walang taong tumatawid-tawid.
Medyo ingat ka nga lang talaga dito pag dumaan ka dahil mabibilis yung mga sasakyan. Hindi pwede yung bigla kang liko, bigla kang hinto. Dahil sa panigurado, aaruruhin ka naman sa likuran mo. Lalo na pag blind spot, mga paps. Alabang na tayo, bilis lang, di ba? Ilang minutes lang yun. Kung nag-service road tayo, makabutan tayo ng mga 30 minutes. Woo! Sarap! Sarap mga paps.
A few moments later.
Ang ganda ng view mga paps, oh.
A few moments later.
Mga paps, at ngayon nga dumating tayo dito sa Armansion, dito sa resort ni Rosmar dito sa Calauan, Laguna. So medyo natagalan tayo sa biyahe. Isang oras natin kinuha yung biyahe dahil hindi pa natin pwedeng iratratin yung ating Ninja 400 dahil break-in period pa rin. So yun mga paps, napaaga pa rin tayo ng dating dito kasi sabi ng gwardiya mga alas 10 pa. Alas 10 pa mag-open yung itong resort tsaka yung pagsisimula ng service nila, kaya hintay-hintay na lang tayo. Actually ano na ngayon, mga 9:30, so hintay na lang tayo ng mga 30 minutes pa mga paps. So not bad, pwede na rin. Yun mga paps, medyo dumadami na yung tao dito. Ayan o. Dumadami-dami na rin. Tapos, buti pinahiram tayo ni boss, nagtitinda ng lemon juice dito. Pinahiram tayo ng upuan. Pagka ano daw mga paps, pag weekend daw dito, sobrang dami ng tao. So, wala kayong makikitang bakanting parkingan dito pagka weekend. Kasi hanggang doon sa truck na yon, yung parking lalampas pa nga daw eh. Ayun, dumating na yung yelo. Kasi wala pa daw yelo. So, umorder kasi tayo. Nauhaw na tayo. Layo ng binyahe rin natin. Ang open dito mga paps, baka pumunta kayo rito ay 10 daw ng umaga or 11. So alin man doon sa dalawang oras na yon, 10 or 11 sila nag-open. Kaya baka mapaaga kayo ng punta rito, maghintay kayo ng matagal. Kaya check nyo yung schedule nyo. Pagka sa expressway naman kayo dumaan, nasa isang oras to 1.5 hour yung biyahe natin kanina. Wala naman masyadong traffic. Sa expressway lang kanina, medyo mabagal yung takbo ng trapiko dahil may mga ginagawang kalsada roon. Pero hindi naman ganoon ka hindi yung traffic mga paps.
A few moments later.
Nakapasok tayo mga paps dito sa loob. Ito nga pala yung playground mga paps ng mga bata. Kung may mga kasama kayong mga anak, pwede nyo munang iwanan dito para mapaglaro sila habang kayo ay nakapila. Tapos dito naman banda mga paps, ito naman yung mga another naman ng mga table para sa mga customer. Sa ngayon kasi maaga tayo kaya Hindi pa ito ginagamit. Pero dumadami na rin yung mga tao. Tapos meron din silang ganito, Paps. Oh. Pwede kayong maglaro. Hindi mo na kailangan hulugan yung mga Paps, libre lang yan. At dito yung counter mga Paps, pag nag-order kayo. Pero, syempre, hindi tayo papahuli. Ayun. Nakapila na tayo mga Paps. Baka maging kulelat pa tayo sa pila dahil dumadami na yung tao. At ito naman Paps, yung kanilang mga cottage dito. Napakarami nilang cottage dito mga Paps. Kaya marami kayong pagpipilian. At shoutout nga pala kay boss, yung gwardiya dito sa Rosmar Resort. Shoutout boss. Yung mga Paps, papasyal ko pa kayo. Ikot tayo. At ayan, may mga cottage pa sila. Kaya huwag mangamba mga Paps kung kayo ay marami dahil malaki naman yung kanilang cottage. Kahit sama mo yung barkada mo, pamilya mo. At ganun din ang kanilang parking. Maluwag din dito sa loob. Pwede nyo ipasok yung four wheels ninyo, mga motor, kung mayroon pang bakante mga Paps ha. Sa ngayon kasi maaga tayo, kaya nakapag-park tayo dito sa loob. Pero once na Sabado, Linggo, ay mabilis na napupuno itong parkingan sa loob, kaya sa labas na nakapag-park ng mga customer. Kaya mas maganda kung pupunta kayo rito, Lunes hanggang Biyernes. Pero syempre kung day off nyo naman, eh Sabado, Linggo, eh Sabado, Linggo kayo pumunta. Pero agahan nyo lang kasi ang haba ng pila rito pag Sabado, Linggo. At ito pa mga Paps, may isda rin sila rito. Hindi yan kasama mga Paps sa Andy. Hindi yan binibenta mga Paps. Dito kayo magbabayad mga Paps ng inyong order. Siyempre malapit na tayo. At ako'y nagugutom na talaga mga Paps. Yung ating wireless microphone dito ay nalobat at hindi natin namalayan. Tatlong kembot na lang ito mga Paps. Tayo na. Hindi pa naman ako nag-almusal mga Paps para makarami. Makaraming rice. Yun, pangalawa na tayo mga Paps. Ay, pangatlo pa pala. Kaya kailangan pag maaga pa kayo dumating dito at magbabayad kayo, kailangan yung pera ninyo ay barya mga Paps. Sakto dapat. Kasi tulad ko kanina, buo yung binayad ko, wala pa silang panukli. Kaya naghintay pa tayo ng mga magbabayad para masuklian tayo. At ito naman mga Paps, oh, pangalawang kaldero na nila to. Naubos na yung unang kaldero, wala pang 30 minutes. Ganun katindi dito mga Paps.
At syempre mga paps, tapos na tayo kumuha ng ating order, titikman na natin. Unang tikim, syempre tikman muna natin yung sabaw. Pag ako tumitikim ng pares mga paps, titikman ko muna yung sabaw kung masarap. Hindi ko na ito inahaluan ng kung ano-ano pang pampalasa. Para sa akin, ang tunay na sarap, yung hindi mo na kailangan pangtimplahan. Kailangan niya na mismo. Pag tinikman ko, dapat masarap. Yun ang tunay na masarap para sa akin. Pero pag hahaluan mo pa kung ano-ano mga condiments, eh hindi na yun. Hindi yun masarap para sa akin mga paps. Mga paps, oh. Nakakarami na ako subo rito. Kaya pumunta ka na rito mga paps dahil matitikman mo talaga yung sarap ng kanilang karne rito. Ang gusto ko rito mga paps, yung kanilang karne rito ay crispy talaga siya. Once na kinagat mo, talagang umaano, crispy crispy siya. Malutong yung tunog. Hindi siya katulad sa iba na makunat. Diba? Makunat. Tapos ang hirap nguyain, kala mo umunguya ka ng ano, goma. Ito hindi. Tsaka masarap talaga. Hindi matabang yung kanilang karne. Tingin ko parang may narinig pa eh. Siyempre tapos na tayo kumain mga paps. Iikot ko muna kayo bago tayo umalis. Ang dami nilang soft drinks dito mga paps. Oh. Tuturo ko sa inyo mga paps ito sa bandang dulo. Kasi may ginagawa dito ano. Hindi ko alam kung extension ba ito ng resort. Ay, oh, tingin ko extension naman ito ng resort mga paps. Hindi lang natin alam kung ano yan. Kung ano yung ginagawa dyan. Ayan. Ongoing yung paggawa. Yan, bantayan nyo na lang yung mga anak nyo pag pumunta kayo rito. Huwag nyo papuntahin dyan kasi baka madisgrasya pa dyan, baka mapako o ano man. At tuturo ko sa inyo mga paps kung nasaan yung ano, ang kanilang swimming pool. Simula dito sa dulo, lalakad lang tayo pabalik. At kakaliwa tayo.
Ang aga pa mga paps, pero ang dami ng tao at patuloy na dumarami. Meron nga kanina isang buong van sila eh. Magkakabarkada. Ito nga mga paps yung kanilang swimming pool. Ayan. Kakalagay lang mga paps ng tubig dito ngayon. Shout out nga pala kay ate. Ay, ito mga paps, oh. Shout out din kay Pogi na unang-unang naligo sa lahat. Bininyagan agad ni Pogi yung bagong lagay na tubig. Gusto ko rin sana mga paps maligo kaso wala tayong baong damit. Sarap maligo, sarap na sarap si Pogi oh. Wow, sarap. Sana all. Ito pa nga paps, may mga lamesa pa sila sa gilid ng swimming pool. Shout out nga pala kay boss oh, na nalilito sa dami ng lamesa, hindi niya na alam kung saan siya pwesto. <laughs> Shout out boss. At syempre, yun mga paps, may kumuha ng ating page kung anong page natin. Shout out kay boss, maraming salamat at sa kanyang mga kasama na mga ganda. Shout out po sa inyo. At syempre mga paps, pauwi na tayo. At kung hindi ka pa napag-subscribe, eh mag-subscribe ka na paps para updated ka sa mga gala natin. Maraming salamat sa panonood mga paps. God bless.